Balikat.
Balikat.
Ano po yan? Ah, naitataas naman na, no?
Naitataas ko pero ano, ah, hindi hindi yung natural na pagtataas. Na
Ah, gaano katagal niyo po nararanasan yan?
siguro po mga two months na siguro po ito.
Two months na. Ah, hindi pa pala. Yeah. Habang nakadipa yan, may naramdaman po ba masakit sa parte ito?
Ito sa kanan.
Saan po particular? Dito. Kung i-rate mo po ng one to ten yung pain na yon, number ten ang pinakamasakit, gaano kasakit yun?
Ito po mga eight.
eight. Ang ten, yung pinakataas sa kaya lang.
Ah,
Ito. Parehas ba masakit habang tinataas?
Ito lang, itong kanan.
Sige nga po, ito kaliwa, try natin ha. Ito yung pinaka-normal na taas mo. Ito po, hindi na kayang itaas pa.
Ah, kaya yun lang.
Hanggang dyan na lang. Hindi na kaya pang uh, itaas na lang.
Sakit talaga.
Gaano kasakit po yun habang pinipilit yung itaas?
Ay, sig baka yun yung ten.
Sige, ten.
Kasi nga yung
Baba?